Una, ah, grave threats, 'di ba? Meron nga may krimen ng ah, pagbabanta, 'di ba? Grave threats sa ilalim ng Revised Penal Code. At definitely, kung sasabihin mo na ah, meron na akong kinausap na papatayin kayo kung sakaling may mangyari sa akin at hindi ito joke, eh, 'di ba? Klarong-klarong pananakot 'yon at pagbaba- pagbabanta, 'di ba? So grave threats, pasok na pasok 'yan. Meron ding krimen na tinatawag na unlawful utterances. <laughs> Ibig sabihin, kung nagsalita ka at nag, uh, nag-encourage ka sa ibang tao na gumawa ng krimen, at obviously, <laughs> pag sinabi mo na meron na akong kinausap, meron na akong kinontrata, na papatay, eh, ginagawa mo yon, pwede rin uh, kasuhan yon. And of course, yung usual paboritong catch-all ng lahat ng administrasyon na <laughs> may mga kalaban, inciting to sedition. <laughs> Ang inciting to sedition kasi napakalawak ng kanyang uh, definisyon. And literally, kahit na anong uh, sabihin mo na maaring uh, makapanira, di ba? O makadestabilize o makapag-create ng kaguluhan uh, sa lipunan, di ba? At laban sa gobyerno, eh pwedeng inciting to sedition. And definitely, uh, pag sinabi mo yan na papatayin uh, yung presidente, yung first lady, yung uh, speaker of the house, kahit na parang i-frame mo pa yan na conditional, eh pasok yan doon. <laughs> Kasi uh, obviously, sinasabi mo na <laughs> may, may sitwasyon na tama lang, 'di ba? Na patayin itong mga mga taong ito. At kailangan nating alalahanin, hindi ito yung unang pagkakataon na nagsalita siya ng uh, parang ganyang klaseng uh, tenor na, na pahayag. Uh, sinabi na niya dati na uh, gusto daw, naisip niya dati, gusto niya pugutan ng ulo yung uh, si uh, si Pangulong B B M. <laughs> So, 'di ba? Kung sakaling kakasuhan siya ngayon, eh pati 'yon uh, ite-take in consideration na hindi ito ang uh, unang pagkakataon na binanggit niya at nagsalita siya publicly about yung posibilidad na patayin, 'di ba, ang presidente. At 'di ba, ang context context pa niyan, lalo na kung galing sa vice presidente, <laughs> 'di ba? Kung yung mismong sarili mong vice president ang nagsasalita publicly about pagpatay doon sa pangulo, eh, 'di ba? Obviously, <laughs> merong ano 'yon, merong uh, kaguluhang uh, madudulot 'yon at uh, pasok na pasok 'yan dito sa mga ganitong klaseng uh, criminal cases. Uh, labas pa obviously yung possibility na gamiting batayan para siya ay uh, tanggalin sa pwesto through uh, yung process of impeachment under uh, the Constitution.
Okay. So, apat po yun, no? Grave threats, unlawful utterances, tsaka inciting to sedition, at yung pang-apat, yung ah, impeachment. Okay. So doon muna tayo sa tatlong criminal cases na pwede isampa sa kanya.
Hmm.
Dapat na ba siyang sampahan? At number two, pwede bang makalusot siya rito dahil nag-clarify naman siya pagkatapos? And in fact, right now, ang ginagawa nilang diskarte, ginagaslight nila.
<laughs>
Sinasabi, blown out of proportion ng, ng media. Yung sinabi ng taken out of context, kahit napakalinaw, siya nagsabi, no joke, no joke.
Taken out of context. <laughs> uh, uh,
So two questions yun, no? Dapat na ba siyang kasuhan at ma- pwede bang gamitin na palusot yung mga
uh. Ako, personal kong pananaw, 'di ba? Considering na hindi ito yung unang pagkakataon. Ito na yung second time na parang yan yun uh, yan yung uh, direksyon ng kanyang mga sinasabi. Tingin ko mahirap na palagpasin pa eh, 'di ba? Kasi uh, magmumukha ng tanga ang pamahalaan, magmumukha magmumukha ng tanga ang pangulo at ang D O J kung sa harap ng ganitong klaseng lantaran, ha? Ito, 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 ito yung sa akin ano eh, lantaran na to eh. Hindi na ito parang uh, pahaging eh, di ba? O pahapyaw eh. O parang by implication eh. Diretso na nang sinabi eh. Meron akong kinausap na tao at ang instructions ko, papatayin. Kung sa, papatayin kayo kung sakaling uh, may mangyari sa akin. Kadugtong pa nung sinabi nga niya dati na pupugutan ng ulo. Although yung pupugutan ng ulo, baka pwede pa niyang palusot doon. Hindi, naisip ko lang yun. <laughs> Di ba? Nainis lang ako. Figure of speech. Pero ito, literal eh. <laughs> Di ba? Kaya nga sinabi mo, gaslighting na lang o pagbabago ng kwento yung uh, pahabol niyang, ah hindi, ano lang to, uh, taken out of context. Hindi, klaro eh. Sinabi niya, meron akong kinausap at ang, ang utos ko sa kanya, papatayin. At ito hindi joke, di ba? So ako, sa puntong ito, kung hindi pa uh, mauwi man lang sa isang malinaw na investigasyon at pagka-file ng kaso, eh, magmumukha ng uh, takot, <laughs> di ba? At walang uh, walang spine uh, ang pamahalaan na mag-go after itong ganito klaseng kaseryosong uh, uh, pagbabanta. Kasi sa dulo, uh, kailangan nating alalahanin na hindi naman to nanggagaling sa isang ordinaryong tao eh, di ba? Hindi naman to isang uh, uh, public school teacher, di ba? O estudyante o kung sinong tao na wala namang access sa uh, puwersa o sa kapangyarihan, <laughs> di ba? Na magsasalita ng gano'n. Yun, pwede mo pa siguro palagpasin. Baka expression lang ng galit eh. Ito ang sitting vice president, <laughs> di ba? Isang tao na siya ang mauupo kung sakaling may mangyari sa uh, Pangulo. Isang sitting vice president na merong access, di ba? Sa isang malak- sa isang security team na ilan? three hundred, four hundred na nakatao. Isang isang sitting vice president na merong mga supporter na nagbibilang sa milyones, di ba? Kung pagbabatayin natin yung mga bumoto sa kanya nung huling eleksyon. So, kung yung ganyang klaseng tao, given yung kanyang uh, clout, given yung kanyang posisyon sa gobyerno, I will start talking about killing other high-ranking uh, government officials, hindi pwedeng basta-basta pala palagpasin yon. Talagang existential threat yan sa stabilidad ng ating uh, pamahalaan. Hindi ko pa pinag-uusapan dito yung specific personal threat kay uh, Bongbong Marcos eh, o kay Liza Marcos o kay uh, uh, Martin Romualdez. Ito ay isang uh, uh, pagbabanta, 'di ba, doon sa mismong stabilidad ng ating uh, republika kung ha, papalagpasin na lang itong ganitong klaseng pananalita uh, galing sa isang uh, sitting uh, vice president. Eh si Leni Robredo nga, <laughs> ang uh, kinasuhan na kagad na sinubukan ng kasuhan sa D O J. Ang uh, pinanggalingan lang, nagkwento yung isa na ay hindi, sumama siya po doon sa uh, paggawa ng video, <laughs> di ba, na kinikriticize ang administrasyon. Ito wala nang ganun. Siya mismo, nakita nating lahat, di ba? Siya mismo ang nagsalita, siya mismo ang nagsabi na uh, meron siyang kinausap na papatayin itong mga taong to. Siya mismo ang nagsabi na hindi joke. Kaya ako, Uh, parang ano na lang yan, uh, nagkakalokohan na lang tayo kung hindi pakikilos ang otoridad para mag-file ng, uh, ng kaso dito sa ganitong klaseng uh, sitwasyon. Ngayon, doon sa pangalawa mong tanong, sorry, ang haba ng, ta- <laughs> haba ng sagot doon.
Mm-hmm. No, no, go ahead.
<laughs> um, ako, I don't think ano, uh, lulusot pa uh, na sabihin niyang joke. Kasi very, very clear yung kanyang sinabi, di ba? At yung uh, pahabol niya, yung belated attempt niya na ikambyo, <laughs> siguro nahimasmasan at baka nakakausap na ng uh, kanyang mga advisor o abogado na uh, ma'am, <laughs> mukhang uh, napasobra yata yung uh, sinabi mo, ah, di ba? Kaya kailangan nating uh, i-walk back ng konti. Eh tingin ko hindi na ubra yun eh. Kasi klarong-klaro sinabi niya hindi ito joke, di ba? No joke, di ba? Tapos ngayon to say na taken out of context, walang context <laughs> na kailangan i-provide. Diretso niyang sinabi, di ba? Hindi figure of speech yung sinabi niyang gusto ko silang mamatay, di ba? Or uh, uh, feeling ko, uh, minsan feeling ko na gusto ko na silang patayin. Hindi eh. Sinabi niya, meron akong kinausap na tao, di ba? Napapatayin sila kung sakaling may mangyari sa akin. So kahit na i-frame mo pa na conditional, still, merong, admi- merong, merong clear admission na meron siyang kausap at binibigyan niya ng instruction na pumatay. At itong taong ito ay apparently pumayag, di ba? So, ako, uh, hindi ako nagugulat doon sa naging reaksyon ng uh, National Security <laughs> Agency, for example, na dapat itong imbestigahan, yung reaksyon ng uh, Presidential Security Group. Ako, pag ganyan nakaklaro yung, at ganyan naka, uh, ka unequivocal yung statement galing sa Vice Presidente, eh tingin ko wala nang choice yung uh, uh, otoridad kundi i-take seriously. At ako nga, pag hindi nila i-take seriously, eh sila naman yung uh, magmumukhang hindi ginagawa ang kanilang uh, tungkulin.